Sa nakaraan na video natin, ay natapos tayo matapos na matagumpay na makumplito ang mga requirements ng Jade ni Ao Bing. At gayong sa hindi nalalaman ng lahat ay may kailangan pa pala na harapin ang may nais na maging susunod na host ni Ao Bing dahil sa daraan muna sa ilang pagsubok. Ngunit ang higit sa lahat ay maging si Yun Xiang, Nobuyuki, Uncle Fa, at ang Fourth Sage ay nakasama rin sa trial ni Ao Bing kahit na hindi naman sila kabilang sa mga mermaid race. At sa ating pagpapatuloy, gaya ng nabanggit ko sa huling video natin ay dadako tayo sa ibang kwento ngayon sa pagpasok ng mga haharap sa trial ni Star Soul General Ao Bing. Sa lugar na ito, ito pa rin ang lugar ng Sun Sculpture City, at mula rito sa Sun Sculpture City ito naman ang mansion ng Mai Family. Sa labas ng master bedroom na may dalawang gwardya na dalawamput apat na oras na nagbabantay para sa kanilang kamahalan. Sa loob naman ng silid ng kanilang Panginoon, maririnig ang pag-ungol ng isang lalaki na ito pala ay walang iba kung hindi ang Panginoon ng Mai Family na si Mai Bayo. At gayong nagsasalita ang old man habang natutulog na bumibigkas ng paghingi ng kapatawaran, kaya naman ang dalawa nitong babae na kasama sa higaan na marahil ay asawa ng old man, ay halos pagtulungan na nilang gisingin ito dahil sa batid ng dalawang babae na humaharap ang kanilang master sa isang madilim na bangungot. Gayong ang napapanaginipan ni Mai Bayo ay sa oras ng labanan na mula sa borderline ng Chandonanjo at Death Desert. Na habang nagaganap ang sulungatang atake ng magkaibang kaharian, may mamataan naman na isang napakabilis na bagay na lumilipad. At sa bilis ng bagay na ito ay hindi na napansin ng mga taga-Lower Domain na siyang naging dahilan ng pagkapinsala ng ilang mga sundalo ng taga-Lower Domain Country. Gayong ang umaatake pala sa mga Star General ng Lower Domain ay ang mga lumilipad na mga espada, at dahil sa hindi malaman ng mga sundalo kung saan ba nagmula ang pumapaslang sa kanilang kasamahan ay laking tanong sa mga nakaligtas kung sino ang may kagagawan nito. Sa ilang sandali makikita ang mga flying sword ay lumipad muli paitaas. Mula naman sa ere ay makikita ang isang Star Soul General na mula rin sa Ancient Civilization, ang siyang nagkokontrol ng mga lumilipad na mga espada. At ipinakita ang pakpak nito sa kanan at sa kaliwa. Gayong ang Star Soul General pala na ito ang tinatawag na Star Soul General Bai Chi, na bagamat hindi nabanggit kung sino ang host nito marahil ito ay si Nan Rongyi. At nang nakita na ng mga taga-Lower Domain kung sino ang may kagagawa ng pag-atake ngayon lamang ay laking pangamba ng isa gayong nasa alanganin sila ngayon dahil sa biglaang paglabas ni Star Soul General Bai Chi. Gayunpaman ipinag-utos ng isang sundalo na sabay-sabay nila na atakihin ang Star Soul General Bai Chi na agaran ay ginawa ng lahat ng sundalo. Makikita naman na animoy natamaan si Bai Chi. Ngunit, ito pala ay after image na lamang ni Bai Chi gayong ang kanilang inaatake ay nasa kanila ng likuran.
Kaya't laking pagtataka ng mga sundalo dahil hindi nila sukat akalain na napakabilis pala ng kanilang kinakalaban. Sa ginawa naman na pag-counter-attack ni Bai Chi na sa isang atake pa lamang na kanyang ginawa ay walang hirap niya na napaslang ang ilang sundalo sa parehas na oras. Matapos naman niyang mapaslang ang ilang kalaban ay halos makiusap na ang isa na huwag gawin sa kanya ang ginawa ni Bai Chi gaya ng ginawa niya sa mga kasamahan nito. Makikita naman ang ilang sundalo ng lower domain ay mabilis na tumatakbo upang takasan ang napakalakas nilang kalaban. Bagaman inaakala na nila na nakaligtas na sila kay Bai Chi pero lingid sa kanilang kaalaman, ang kanilang tinatakasan ay nasa kanila lamang itaas na umatake na rin sa mga nag susumikap tumakas, at sa lakas ng naganap na pagsabog malamang sa alamang wala nakaligtas sinuman. Sa kabilang banda naman, sa kaparihas na oras habang pinasasabog ni Bai Chi ang ilang mga mandirigma ng lower domain country. Mula sa bahagi na ito ng lugar ay may isang pulutong na tumatakbo upang takasan din ang Star Soul General Bai Chi gayong batid nila na wala silang laban sa malakas na nilalang na ito. Habang tumatakbo nabanggit naman ng isa na bakit ang Star Soul General Bai Chi ay naririto. Gayunpaman makikita na tumigil sa kanilang pagtakbo ang tatlo na nagdesisyon na kanilang puprotektahan ang kanilang master. At sa ginawa nila na pagbubuwis ng buhay ay sinabihan sila ni Mai Bayo na ang katapatan ninyong lahat ay maaalala ko ito sa aking puso magpakailanman. At dagdag pa niya na ipinapangakong huwag mag-alala, aalagaan ko ang inyong mga asawa at maging ang inyong mga anak. Ngunit hindi pa nakalalayo si Mai Bayo ay makikitang tumagos na sa tatlo ang flying sword ni Bai Chi. Na siyang ikinagulantang ng old man gayong mabilis lamang na nabawian ng buhay ang nang-ahas na magprotekte sa kanya. At mas nagulat pa si Mai Bayo dahil hindi pa nagtatagal maging ang dalawa nitong kasama na tumatakas ay tinagusan na rin ng lumilipad na espada ni Star Soul General Bai Chi. At sa oras na ito ay hindi na malaman ni Mai Bayo kung ano ang kanyang dapat gawin. Bagamat papalapit na sa kanya ang malakas na nilalang ay hindi naman niya magawang tumakas gayong kung gagawin niya iyon ay mabilis lamang din siya madadakip ni Bai Chi, gayong ang Star Soul General na ito ay flying type. Sa labis na takot na kanyang nararamdaman ay napaluhod na lamang ang old man sa kanyang kinatatayuan. At nang nasa mismong harapan na niya si Bai Chi, labis-labis ang pakiusap niya na kung maaari daw ay hayaan na siyang mabuhay. At paulit-ulit din niya binabanggit ang salitang patawad. Patawarin mo ako gaya ng sinasabi ng old man habang ito ay tulog, na ginigising ng dalawa nitong asawa. At nang itinutok ni Bai Chi ang kanyang sandata sa old man ay sabay rin niya natanong na ikaw ba si Mai Bayo, ang Panginoon ng Mai family na mula sa Sand Sculpture City.
Agaran naman niya sinabi na oo, ako nga ito si Maybayo, at binanggit din ng old man na kung magagawa mo na hayaan akong mabuhay, ang aking pamilya ay handang mag-offer sa iyo, babayaran ka ng aming pamilya ng kahit anuman ang gusto mo. Tumugon naman si Star Soul General Bai Chi na maari ko gawin na mapalaya ko ang iyong buhay, at pagkatapos, ay itinuro ni Bai Chi ang kanyan, at natanong niya si Maybayo na kung nakikita mo ba ang kanyan na iyon. At iniutos ni Star Soul General Bai Chi na gamitin ito bilang isang hangganan, kilala ko lahat ang mga sundalo mula sa lungsod ng iskultura ng buhangin. Kung may maglakas loob na tumawid sa hangganang ito, anuman ang dahilan, ako mismo ang pupunta sa Sun Sculpture City at kukunin ang iyong buhay. Sa takot ng old man, ay mabilis itong tumugon na susundin niya ang nais ni Star General Bai Chi, at sinabi rin niya pipigilan ko ang sinumang sundalo sa aking nasasakupan, at hindi na mangahas na lumampas sa boundary na ito. Matapos ang kaganapan na iyon, ipinakita naman ang kanyang mansion sa Sun Sculpture City. Mula rito ay makikitang dahan-dahan ang nagigising ang old man ngunit patuloy pa rin ito na bumabanggit ng hindi kailanman maglakas loob, upang lumampas sa hangganan na ito. Sa ilang sandali pa ay tuluyan ang nagising ang old man, at sa paggising nito ay agaran na tanong ng isang babae na Panginoon, nagkaroon ka ba ng bangungot? Ngunit hindi makapagsalita si Maybayo gayong dahil sa trauma mula sa kanyang panaginip. Sa ilang sandali, nagsalita na rin ang old man na binabanggit ang Chando Kingdom, Nanrongyi, at ang Star Soul General Bai Chi. At pagkatapos, tinawag ng old man ang isa sa tauhan nito. Mabilis naman tumugon ang kanyang alagad at natanong niya sa kanyang master kung ano ang nangyayari. Ayon kay Bai Mayo, iniutos niya na palitan siya ng damit gayong magtutungo raw siya sa underground hangar. At dagdag pa ng old man na tumawag na rin ng doktor. Makaraan ang ilang minuto, mula rito sa underground hangar ay nakarating na si Bai Mayo kasama ang ilan nitong mga tagapaglingkod. Kasalukuyan naman ay tinatanong ng old man kung bakit hanggang sa ngayon ay wala pa rin ang doktor. Tumugon naman ang kanyang alagad na ngunit si Ginoong Gakibi ay kasalukuyan na nag-aantay sa iyo, sila ay nasa loob ng underground hangar. At dagdag pa ng tao nito na bueno, Master, hindi pa nagtatagal, mayroong mga unknown forces na nakikipaglaban sa labas ng lungsod. Hindi mo na kailangang sabihin sa akin ang tungkol sa mga bagay na walang kabuluhan, tugon ni Bai Mayo, sambit pa niya na hayaan mo lang sila sa iba upang ayusin ang bagay na iyon. At nang ang old man ay nasa loob na ng hangar ay kasalukuyan na nag-aantay sa kanya itong si Mister Gakibi at si Galo Samarin. Ang dalawang tao na ito ay ang nakipagkalakal sa ating bida. Sa pakikipagpalitan ni Yun Xiang ng crystal palit sa Chenchijen at Zishagan herb na kailangan na kailangan ng ating bida. At sa pagdating ng old man ay sabay na bumati ang dalawa ni Mister Gakibi at Galo Samarin, pero tila may nakita ang old man na isang bagay gayong natigilan ito. At habang pinagmamasdan niya ang kanina pa niya tinititigan ay sabay niya nabanggit na ito ba ay halos tapos na.
Inihayag naman ni Mister Gakibi na maswerte ako ngayon, at nakuha ko ang mga missing na materyales, ngunit bahagya lamang nitong nagawa. Mababakas naman kay Bai Mayo na manghang-mangha ito sa kanyang pinagmamasdan. Gayong ito pala ay isang mass-produced Star Soul General na dinidevelop mismo ni Mister Gakibi. Habang nakatayo pa rin ang old man sa harap ng makina, malakas niya sinasabing mabuti. Gusto ko na ako mismo ang magbibigay dito ng pangalan, kaya tatawagan ko ito na. Ngunit sa mga oras naman na ito ay walang maisip ang old man na magandang e pangalan sa makina. Gayunpaman, binigkas niya na ngunit sa katawan na ito maaari na akong makipagkumpetensya sa Shiyuan Star Soul General, hihihi, at ikaw, Nan Rongyi, ang kahihiyan na sinapit ko sa taon na ito, pagbabayaran ko siya ng isang daang beses. At gayong nabanggit kung ano ang dapat e pangalan sa binubuong makina, natanong ni Galo na si Gakibi na guro, hindi ba't may napili ka na na maangas na e pangalan base sa appearance ng makina na ito, di ba? Kunwari naman na umubo si Mister Gakibi, sabay niya sinabi kay Galo na huwag magsalita ng mga nonsense, at sinabi rin ni Gakibi na huwag iyon seryosuhin, gayong marahil kaya nais niyang pigilan si Galo sa pagsasalita ay ayaw niyang magambala ang masayang moment ni Bai Mayo. At ngayon naman, dumako tayo sa panig ng ating bida, mula sa isang kaganapan na ito, ipinakita ang paulit-ulit na tumatawag sa pangalan ng ating bida na si Yun Xiang. At sinasabi rin ng isang malabong imahe na Song Yun Xiang, gumising ka na. At nang magsalita ang ating bida ng pagtatanong kung sino ba ang bumabanggit sa kanyang pangalan, ay makikita si Song Yun Xiang na nakahiga tulad noong nakapag-time travel sa taon kung saan siya ay isa pa lamang labing walong taong gulang pa lang. Ngunit ngayon makikita na mas matanda ang ating bida na haharap sa trial. At sa ilang sandali naman ay nagising na rin ang ating bida, at bumangon na rin ito habang binibigkas kung nasaan ba siya ngayon, at kung ano ba ang nangyari sa kanya. Hindi rin naman nagtagal ay pumasok sa kanyang isip ang naganap, sa pagsipsip sa kanya ng Aobing Soul Jade. Sabay tawa ni Yun Xiang gayong tila raw ay mapanganib itong nangyari sa kanya. Nang masilayan naman niya ang kanyang sarili sa salamin ay nabigla si Yun Xiang gayong nakita niya na mature ang kanyang hitsura sa mga oras na ito. Sambit pa ng ating bida na sure enough, ang unang trial na ito ay tiyak isang ilusyon na mundo na nabuo batay sa memorya, anong uri ng mga demonyo ang dapat ay patayin ko para sa pagsubok na ito. Ayon pa sa ating bida ito ay isang tinatawag na triple trial, na masyado ng makaluma. Nakakalungkot lamang na nagawa ko ng lupigin ang hindi mabilang na mga lihim na lupain sa aking nakaraang buhay, ang ganitong uri ng pagsubok ay talagang hindi nakapana-panabik para sa akin. Ngunit ang bihirang magkaroon ng tulad ng isang nakakaengganyong karanasan, kaya okay lang. At base sa kasuotan niya ngayon ito ay uniform ng Xuanjiawei Battalion. Sabay napansin din niya na wala pa siyang mga peklat sa mukha.
Ayon sa kanyang pagkalkula, ang ilusyon na ito ay dapat na dalawang taon pagkatapos ng Southern Wilderness Beast Tide. Makaraan ang ilang sandali ay lumabas na si Yun Xiang, at sa kanyang paglabas ay binati ang ating bida ng magandang umaga ng dalawang lalaki na nasa bakana. At tumugon naman ang ating bida sa dalawa, sambit niya na kalma lang, hindi na kailangang maging formal, na ikinagulat ng dalawa gayong hindi nila inaasahan na magsasalita si Yun Xiang ng gaya noon. At habang ang dalawa ay gulong-gulo sa ikanikilos ng kanilang commander, binigkas ng isa na, "Sir, talagang ikaw ay mahilig magbiro." At hindi na tumugon pa si Yun Xiang bagkus ay inaalam ng ating bida kung ano ba ang dapat niyang gawin sa mga oras na ito at pabulong din niya na binabanggit na ngunit kahit ito ay isang ilusyon lamang na nabuo mula sa Soul Jade, magkagayon man ito ay medyo kamangha-mangha pa rin. At gayong ito ay isang ilusyon na mundo. Pagkatapos ay dapat ayos lamang naman gulo ako sa paligid. At sa paglalakad ng ating bida ay tinawag siya ng isang lalaki na Sir Song, may bangin dyan sa lugar na iyan, at tumugon naman si Yun Xiang na oo alam ko, iihi lamang naman ako. Ayon naman sa tumawag sa ating bida na sinabi muli niya na kung ang ating bida raw ba ay nagbibiro lamang. At nang si Yun Xiang ay nasa bakana na ng bangin inihayag niya na sa harap ko ay ang Tancheng, isang lungsod ng kuta na nasa timog na hangganan ng Zhongzhou. Base sa mga punto sa oras na ito. Sa oras na ito, ang Nanzhou ay nawasak ng Beast Tide, at ang hukbo ng Milan ay kumuha ng pagkakataon na pumunta sa timog. Pinangunahan ni Dishua ang kalahati ng Xuanjie Guard sa Hilaga upang matulungan ang Northern Army. At ako, kasama ang iba pang kalahati na nanatili sa likuran ng Xuanjiawei, ay namamahala sa linya ng pagtatanggol ng Zhongzhou. Gayunpaman, sa oras na iyon, ang aking kaisipan ay nabola, at ako ay masyadong arogante, at hindi sinasadyang nahulog ako sa patibong ni Yeyao upang ilipat malayo sa tiger na nasa bundok. Bilang isang resulta, ang linya ng pagtatanggol sa timog ng Tancheng ay nawasak ng mga mersenaryo ng Taihe, at ang peklat ay naiwan din sa tunggalian kasama si Yeyao hindi nagtagal. Ito ay salungat na ang ilusyon na ito ay hayaan akong sumasalamin sa mga pagkakamali na nagawa ko dahil bata pa ako at masigla. Pero, pinalabas ng ating bida ang aura ng pagiging Holy Stage Cultivator at sabay rin niya na sinabing, kung sakali na napagtanto mo na ikaw ay nasa iyong sariling panaginip, maaari mong daminahin ang iyong mga pangarap. Ang ilusyon na mundo na ito ay nasa akin pa rin na mga kamay. At sa paggamit ni Yun Xiang ng aura ng Holy Stage Cultivator ay napansin niya na wala naman nagiging problema, at sambit pa niya na maaari na akong magkaroon ng long-lost addiction ng pagiging Holy Stage sa fantasy world na ito. At pagkatapos, lumipad ang ating bida gamit ang kanyang Holy Stage Cultivator aura. At nang napansin ng dalawa na nagbabantay sa kanyang silid, na siyang ikinagimbal ng dalawa gayong malinaw sa kanila na talagang ito ay isang Holy Stage Cultivator.
At habang lumilipad ang ating bida ng mabilis, maya-maya pa ay napagdesisyonan niya na hanapin muna si Yayao at kanya raw muna itong sasapakin upang magsaya lang. At mas pinabilis pa niya ang kanyang paglipad. At habang hinahanap pa ni Yun Xiang si Yayao, ay dumako muna tayo sa kabilang bahagi ng lugar mula pa rin dito sa ilusyon na mundo sa Tancheng Southern Third Sector. Kung saan ay may nagaganap na labanan, sa panig ng mga halimaw at sa panig ng mga Star Master. Makikita naman ang isang halimaw na kamuntikan ng makapaslang sa isang lumalaban dito, gayon pa man ay bago pa siya tuluyan na mapinsala ay matagumpay naman niya itong nasaksak. At sa sobrang galit niya sa halimaw ay paulit-ulit niya ito pinagsasaksak na siyang dahilan ng pagsabog nito. At sa kabilang bahagi ng lugar kung saan ay may isang malaking ferocious beast at napagkasunduan ng ilan na pagtulong-tulungan nila itong labanan. At sa isang lugar naman na ito ay humaharap ang mga naririto sa mga maliliksing halimaw. Makaraan ang ilang oras na pakikipaglaban sa mga halimaw, bandang huli naman ay sila pa rin naman ang nagwagi. At pagkatapos, iniulat ng isa sa kapitan na ang alon na ito ng halimaw ay halos napatay na raw nila. Kinamusta naman ng kanilang kapitan ang lahat kung nasa mabuting kalagayan pagkatapos ng mahabang pakikipaglaban na iyon. At nang natiyak na ng kaptan na ang mga halimaw ay napawi na ngayon, sinabihan niya ang lahat na magpahinga na muna, kaya naman ang lahat ay nag-star solution na upang makapagpahinga na rin. Makikita naman ang isang lalaki na ito na tumatakbo upang puntahan ang tinatawag niyang kapatid. Gayong ang lalaki pala na ito ay si Zhang Degi, na sinasabihan niya si Zhang Dafo na ngayon lang nakita ko na nanganib ka. At tumugon naman si Zhang Dafo na huwag ka na mag-alala Degi, okay lang naman ako. At naglabas ng order ang kanilang kapitan na ang lahat ng mga medical soldier ay gamutin ang mga sugatan. At ang mga taga-logistic soldier naman ay maghanda ng mga cooking supplies, at binigkas din niya na bilasan ang pagkilos na makikita naman ang mga naatasan ay nagmamadali na upang sundin ang kanilang kapitan. Habang inaalalayan naman ni Zhang Degi ang kanyang brother ay sabay niya na sinabihan ito na halika, pumunta tayo doon at magpahinga at kumuha ng makakain. Ngunit habang ang dalawa ay naglalakad may biglaan naman na tumawag sa kanila, gayong ito pala ay ang kanilang kapitan. Kaya ang dalawang magkapatid ay tumigil upang tingnan kung sino ba ang tumatawag sa kanila, at nang nasa harap na sila ng kanilang captain ay nagbigay galang si Zhang Degi at maging si Zhang Dafu. Kahit na mababakas rito ang labis na pagod sa katatapos nila na pakikipaglaban. At kaya pala tinawag si Zhang Degi ng kanilang kapitan ay upang ito ay purihin, gayong sinasabi ng kanilang kapitan na ikaw ay may mahusay na trabaho ngayon lang. Sa unang tingin ko sa iyo ay hindi ka maaasahan dahil sa nabibilang ka sa isang mayamang batang master, ngunit hindi ko inaasahan na ikaw ay napakahusay sa sandaling gumamit ka ng Star Soul General.
Masaya naman na tumugon si Zhang Degi sa papuri ng kanilang kapitan. Kung paano napuri si Zhang Degi ay kabaliktaran naman ito kay Zhang Dafu dahil sa sinabihan ito ng kanilang kapitan na Zhang Dafu, hindi ko alam kung bakit ka sobrang desperado, ngunit isa ka sa sundalo ng Chando, hindi ako papayag na mamatay ang sinumang sundalo, naiintindihan mo ba ang mga sinasabi ko? Humingi naman ng paumanhin si Dafu gayong sa katunayan nga ay kamuntikan na siyang mapaslang ng isa sa mahinang nilalang na halimaw. Nagsalita muli ang kanilang kapitan, sinabi niya na okay, magpahinga ka na Dafu. At Zhang Degi, alagaan mo ang iyong kapatid. At nang nakaalis na ang magkapatid ay may dumating naman na isa na nagtatanong kung sino raw ba ang dalawang lalaki na kakaalis lamang ngayon. Sumagot naman ang kapitan na ang mga ito ay mga batang masters ng Zhang family mula sa Zhongzhou, at nabanggit rin ng captain na ang ilang mga elders sa kanilang pamilya ay mga kaibigan ko. Kaya pala ganyan sambit ng lalaking inaalam ang pagkakakilanlan ng magkapatid, at sinabi rin niya na ang dalawang magkapatid na ito ay medyo may talento. At sa panig naman ng dalawang magkapatid na Zhang makikita na kumuha si Degi ng pagkain para sa kanya at para na rin sa kanyang brothers. At nang nakaupo na sa tabi ng kanyang kapatid ay ibinigay na rin niya ang pagkain para kay Dafu sabay sinabihan niya ito na kumain na muna. Matapos naman na matanggap ni Dafu ang pagkain na ibinigay sa kanya ng kanyang kapatid, sinabi naman ni Degi na brother mayroon akong alak dito, sabay tanong niya na nais mo bang humigop. Ngunit, hindi niya inaasahan na tatanggihan ng kanyang kapatid ang alak na kanyang iniaalok kaya naman biglang nabago ang masaya nitong mukha at nalungkot ito. Pagkatapos ay seryoso na nagsalita si Degi, sambit niya na kapatid, bakit ba gusto mong mamatay ng husto? Ang kapalaran nito na ang pamilyang Zhang ay bumagsak, at walang sinumang sinisisi ka. Sa palagay ko mabuti para sa atin na italaga ang ating sarili na ipagtanggol ang ating bansa na ganito. Ayon naman kay Dafu, sinabi niya kay Degi na paumanhin, ang lahat ng ito ay talagang kasalanan ko. At ang lahat ng ito ay talagang pagkakamali ko. Ako ay naging tanga sa oras na iyon, naisip ko pa na pati ikaw ay saktan. Tugon naman ni Zhang Degi na bakit mo na muling pinalalaki iyon? Hindi ba't nasabi ko na sayo na napatawad na kita ng matagal na? Sa mga sinasabing pagkakamali na iyon ni Dafu ay nagbitaw ito ng isang pangako gayong sinasabi niya na para sa mga pagkakamali na nagawa ko, gagamitin ko ang aking sariling buhay upang magbayad para sa kanila. Gayunpaman, pilit na iginigiit ni Zhang Degi na wala naman talagang sumisisi sa iyo, bakit mo kailangan na gawin iyon, ngunit hindi na natapos ang kanyang sasabihin gayong may sumipol, at ipinagbigay alam sa lahat ng mga sundalo na may muli na namang isang alon ng hayop na papalapit sa kanila. Dahil dito ay kailangan daw nilang maghanda ng mabilis. Na makikita nga ang lahat ng Star Master ay agarang nag-Star Construct upang maghanda muli sa laban. Ngunit nang nakita naman nila ang napakaraming halimaw na may magkakaibang uri ay labis na nangamba ang lahat.
Gayong sa dami ng mga halimaw na papasugod sa kanila ay tiyak na hindi raw nila ito kakayanin gayong mas manipis ang bilang ng mga sundalo kumpara sa mga halimaw na papasugod sa kanila. Sa kaso na ito ay agad na iniutos ng kapitan na ipadala ang signal ng flare bilang isang babala. At humiling ng tulong dito. At naglabas muli ang kaptan ng utos sa mga sundalong medikal at sundalo ng logistic, sumakay sa airship para sa pag-urong. Ngunit iniulat ng isa na kapitan, hindi iyon gagana. May mga hayop rin sa ere, at ang airship ay magiging isang madaling target sa sandaling mag-take off ito. Nang tila ay naramdaman ng mga halimaw na may tao sa kanilang harapan ay bumibilis ang kanilang pagtakbo. Pero, biglaan naman tumigil ang lahat sa hindi malaman na dahilan. At halos lahat ng mga hayop ay lumingon sa kanilang pinanggalingan. Mula sa kanilang likod ay may isa palang tao at sa ilang sandali rin ay nagbuo na rin ito ng kanyang makina. At nang matapos itong mag-construct ng Star Soul General, ay bumigkas ito ng mga katagang, ang espada na ito ay kayang hatiin ang mountain at mga ilog. At nang tuluyan na niya itong iatake sa kumpulang mga halimaw makikita ang napakalakas na pagsabog na kung pagbabasehan sa lakas nito ay marahil kaunti na lamang ang makaligtas sa mga fierce breast species. At gayong hindi may kakaila na malakas ang atake na iyon ay takang-taka ang mga sundalo gayong hindi nila maunawaan at makilala kung sino ba ang tumulong sa kanila. At nang nawala na ang makapal na alikabok ay tumambad sa kanila ang napakalaking hukay dulot ng isang pag-atake na iyon. At makikita naman ang Star Soul General na natigilan matapos sa ginawa niyang pag-atake. Gayunpaman may isa na nakakilala sa misteryoso na tumulong sa kanila base sa nalalaman nito binanggit niya sa kapitan na maaari na ito raw ang tinatawag na Legendary Nanjo Ghost. Sambit naman ng kapitan na maaari ba na siya ang maalamat na semi-holy ng Nanjo. At base naman sa nalalaman ng kapitan na nabigo ito bago ang semi-holy lord ng Nanjo, sa kasamaang palad ay namatay sa panahon ng Beast Tide sa Yuanding City dalawang taon na ang nakalilipas. Pagkatapos, mga isang taon na ang nakalilipas, may mga alingawngaw. Inangkin ng mga tao na nakasaksi sa sword technique ng maalamat na semi-holy stager. Gayong nabawasan ang mabangis na alon ng hayop. Kaya't binansagan siyang Nanjo Ghost. Habang nagkukwento pa ang kapitan ay biglaan naman na lumisan ang tinatawag nilang Nanjo Ghost. Sisikapin pa sana ito na pigilan ng kapitan ngunit wala na rin ito nagawa dahil sa mabilis umalis ang tumulong sa kanila. At dahil sa wala na ang Nanjo Ghost ay sinabi na lamang ng kapitan na kalimutan ang tungkol sa taong iyon, at patayin ang natitirang mga hayop. Makikita naman sa kanilang itaas na naririto na rin si Song Yun Siang. At sa nasaksihan ay iyon ng ating bida ay takang-taka ito gayong sinasabi niya sa kanyang isip na paano ako makakakita ng mga eksena sa labas ng aking memorya. At muli na namang lumilipad ng mabilis ang ating bida para sundan ang Nanjo Ghost. Sambit pa niya na tila na ang mundo ng pantasya na nilikha ng Soul Jade na ito na Secret Realms ay hindi simple.
Okay sige, hayaan mo akong makita, kung sino ka bang talaga. Sa susunod nating video ay ipagpapatuloy natin ang pagsubaybay at pag-alam ni Yun Xiang kung sino ba talaga ang binansagan na Nanjo Ghost. Ngunit sa kasamaang palad matapos gumamit ng demonic form ang kanyang sinusundan ay hindi rin niya ito naabutan dahil sa pumasok ito sa isang barrier na hindi naman niya magawang pasukin. At alamin rin natin kung ano ang kanyang matutuklasan sa lugar ng ilusyon na mundo, matapos na humingi na ng tulong ang ating bida sa kanyang Star Master System. At kung paano gigimbalan ni Yun Xiang ang numero uno niyang kalaban na si Ye Wang, ano ba ang magiging reaksyon ni Ye Wang matapos na ipagngalandakan ang kanyang pagkahuli stage cultivator gayong ang mundo na ito ay base sa ilusyon ni Yun Xiang kaya't magagawa ng ating bida ang anumang nais niya sa mundong ito. Ang pag-construct ng ating bida sa Star Soul General, Dong Yuanzo, na mas lalo pang ikababahala ni Ye Wang. At ang pagpasok na ng ating bida sa lugar ni King Lanshi.